Ah, kuya, ano po pangalan niyo, kuya?
Dennis po.
Dennis De Leon.
De Leon. Opo.
Taga saan po kayo, kuya?
Ako po talaga, taga Pampanga po ako.
Kapampangan.
Opo.
Kabalen.
Opo.
Ah, oh, saan po kayo nakatira ngayon?
Sa Pampanga po.
Pampanga.
Mhm.
Oo. Ayan, yung asawa mo taga ron din.
Tiga Isabela po.
Isabela.
Opo.
So, doon po kayo tumutuloy sa Pampanga.
Opo.
Ayan. Ah, kayo po yung nag-aalaga ng itik, nagpapastol ng itik dito na sa barangay.
Opo. Opo.
Oo. Ah, lagi po ba kayong ah, dito sa barangay sa Guiset nagpapastol?
Opo. Kada anihan po, andito kami.
Ah, anihan ng ah, ng main crop.
Opo.
Oo, hanggang hanggang sa magtatanim uli.
Opo.
Oo.
Taon-taon po, andito po kami.
Taon-taon. Opo. Pwede malaman ilang itik po yung pinapastolan nyo?
Eh, kuwan po yan, meron pong apat na libo.
Apat na libo.
Opo.
Sa iyo po yan o kayo po yung nagpapastol lamang?
Pastol lang po.
Ayan. So paano ang ano, paano ang sistema sa pagpapastol? Ah, yung halimbawa eh magkano ba <laughs> yung share mo diyan?
Opo.
Paano?
Pagka po kuwan, lingguhan po kami pag imitlog. Pero pagka po walang itlog, buwanan po.
Buwanan. Kapag umiitlog, lingguhan ang ang ang, ang meron kayong share.
Itlog po. Opo.
Pwede malaman?
Alim, kami po, kung pong lingguhan, umiitlog po ng isang libo.
Magkano?
Kung ang itlog naman po ay eight, eight thousand po ang isang linggo, ganon.
eight thousand sa linggo.
Opo.
Sa may-ari, magkano mapupunta sa may-ari?
Bali yung pong anim na araw ang sa may-ari. Pero libre naman po kami sa mga gastusin dito sa kubo.
Ah. Anim na araw. Sa loob ng isang linggo.
Isang linggo, opo.
Ah, sa loob ng isang linggo, yung pangpitong araw sa inyo.
Opo.
Kita ninyo yon.
Opo.
Ayun. Oo. So, Na, na, may nakita na itlog, so nangingitlog na.
Opo, nangingitlog na po.
Ano yan? Lingguhan na yan.
Opo.
Lingguhan na. Pag hindi nangingitlog, halimbawa uh, talagang uh, inaalagaan nyo pa, buwanan.
Opo, buwanan po.
Paano po laban doon pag buwanan?
Eh, kung minsan po, six thousand po isang buwan.
six thousand.
Opo.
Oo. Eh, inaabot ba ng ilang buwan ang pag-aalaga bago mangitlog?
Mula po sa pagka...
Mula po sa pagpapastol nyo rito.
Kuwan po eh, basta po may tubig, iitlog po sila.
Itlog.
Opo.
Ah, kaya kayo lagi ang laban nyo rito na ang na, nararanasan ninyo, lingguhan.
Eh, opo, lingguhan po.
Lingguhan. Oo. Eh kayo rin ba yung nagpapalaki ng uh, itiks do sa para malit pa kayo pa rin?
Opo. Opo.
Oo, kaya doon kayo naman buwanan.
Opo.
Kapag pinastol nyo na, lingguhan na kayo.
Opo, kapag ka po yun eh, matagal po kasi bago umitlog yun, anim na buwan po.
Anim na buwan.
Opo.
O, anim na buwan kayong uh, buwanan, tapos hanggang ilang buwan yung pangingitlog?
Hanggang anim na buwan po, mula sa pagkasisiw, anim na buwan po siya, iitlog na po yun.
Opo, edi simula po ng mangitlog ha, hanggang hanggang ilang buwan siyang nangingitlog? Maabot rin ba ng buwan?
Opo, inaabot po. Halimbawa po dito, may tubig po. Ito po eh, nakapumunta po kami dito eh, October eh.
Opo.
Hanggang may hindi pa po nag-aararuhan dito.
Itlog ng itlog siya.
Opo, iitlog po siya.
E di, ito hanggang ano yan, hanggang December.
Opo.
Oo, di hanggang tatlong buwan.
Opo. Kaya lang po ngayon, kumo po kami ngayon, walang kita kasi po, nagwa-water pump, nagpapakain po kami ng feeds.
Ah, nangingitlog pero dahil nagwa-water pump, gumagastos kayo sa feeds.
Opo. Yung pong iniitlog nila, kinakain lang din po nila.
Ayan, mag kinakain din.
Opo.
Oo. So, nung wala pang uh, nagpa-pumps, ayun doon kumikita kayo.
Opo, meron pong kita.
Eh, ay, pero pwedeng malaman, ah, kamusta naman dito sa barangay?
Opo.
Ah, meron po ba kayong binabayarang obligasyon?
Sa barangay po, nagbabayad po kami.
Pwede malaman magkano?
Eh, ang alam ko po dito eh, ang bayad po namin quinse.
fifteen mil.
Opo.
Ano yan? Ah, second ba yun sa dami ng ah, pinapasok ninyong itik? O
Hakuha na po yon. Baga sa kuwan po eh, arkila na namin.
arkila na? Basta fifteen.
Opo. Opo, kami lang po ang papasok.
O lumiit o lumaki yung bilang ng itik, fifteen mil.
Opo.
Ano yun? Isang, isang, uh, isang pastulan.
Opo. Basta po isang anihan.
Ah, ah, fifteen mil.
Opo.
So, Ilang anihan po ba kayo nakakapunta rito?
Eh, matagal na po kasi kami. Kada po anihan, dalawa po.
Eh, sa, sa loob ng isang taon, dalawa.
Opo.
Ayun, oo. So may income din kahit papaano yung ah, barangay, no? So, ibig sabihin, sa loob ng isang taon, nakakapagbigay kayo ng thirty mil.
Opo, meron din po. Opo.
Ah, bukod po sa inyo, meron po bang ibang pumapasok na nag-iitik dito? O kayo lamang?
Pagka po ka-arkila namin, kami lang po.
Ah, ano yan? Yung buong bukirin na.
O, buong Guiset po.
Buong Guiset.
Opo.
Ah, yung <laughs> ah, malawak din po ito, no?
Opo. Opo, maluwang din po.
Eh, ang mga magsaka naman, wala naman kayong ah, nangyayaring ah, problema kasi meron ibang mga nagsasagibo. Ayan, paano, ano, paano ang sitwasyon doon kapag ah, ganyan uh, may halimbawa may mga tulos?
Opo, opo. Opo, yun po. Ah, pagka po kasi may bandera po talaga, hindi po namin pinapastulan.
Ayun.
Dahil alam po namin, bawal na yun.
Ah, nababantayan nyo naman yung ayun, oo.
<laughs> Opo, nababantayan naman po.
So wala naman nagiging problema.
Ala naman po.
Ayun. Okay. O, sige po, maraming salamat.
Opo.